Hello mga Inday, good morning sa inyong lahat. Dito na naman ako naghuhugas na naman plato at walang katapusan talaga mga kainday ang ating mga trabaho pag umaga. Kaya sa sobrang busy natin pag umaga mga kainday, kaya tayo tuloy-tuloy lang ating gawain. Importante po sa umaga na yan at marami tayong nabawas na trabaho, no? Di ba marami namang relate dito. At kailangan talaga mga kainday, punasan din ang ating uh, kusina para maging malinis po ang lahat. At ito na po, kinuha ko na yung balde na may laman ng mga kanyaw kasi po kailangan na talaga sa aking mga alaga. Kasi po kulang nga talaga ang kanila supply na pagkain kaya ganyan po, kunting-kunti lang naman ang laman sa aking alaga. Yan po ng kanya, importante po may makain po sa umaga na to ang aking mga alaga. Dahil po ginagawa pa kasi ang daan dito kaya walang masyadong nakakahatid po ng pagkain ng ating mga alaga. Lalo na po mga gulay, malaking tulong po sa kanila yan dahil matagal silang gugutomin mga kainday. Kaya mga kainday, for today's video, ayan po, pinapakain ko na, di baling kunti-kunti, basta may makain sila dahil sa sobrang ingay po sa kanila dahil gutom na gutom na talaga ang aking mga alaga. Ayan, pagkatapos ko pong binigay sa kanila pa isa-isa po na kanilang mga pagkain, ayan po, dahil po talagang marumi po ang ating daanan, kaya nilagyan ko po at binawasan ko ng tubig. At ito na po, nagwawalis na po ko sa labas dahil ay alam naman natin talaga hindi maiwasan talaga ang mga manok, mga aso kung maliliit na ikakalat, kaya tingnan nyo mga manok ko, o tingnan nyo mga guys. At ito na po, sa sobrang uh, init ng panahon dito banda sa amin sa Pampanga, napakaalikabok po talaga, no? Nagbawalis po ako, tingnan nyo po ang uh, alikabok, sobra-sobrang uh, ano talaga po, no? Kaya gano'n na, sumasayaw na po si Inday. At ito na po, naghihimay po ako dyan ng mineral. Ayan, marami maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!